Nagdagdag na ng mga immigration officers sa mga airport para sa dagsa ng mga biyahero. Nag-abiso rin ng mga otoridad na agahan ang pagdating sa paliparan. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Habang papalapit ang Pasko, parami na ng parami ang mga biyahero sa mga airport. Ayon sa Bureau of Immigration, inaasahang papalo sa 1.5 milyong pasahero ang darating sa mga paliparan sa bansa ngayong Disyembre. Mas mataas kumpara sa higit 1 milyon lang noong Nobyembre. Nakahanda naman daw ang mga airport official sa dagsa ng mga pasaherong palabas ng bansa at mga balikbayan na dito sa Pilipinas magpapasko. Sa katunayan, meron silang no-leave policy sa kanilang mga tauhan noon pang November 15 na tatagal hanggang January 15. Nagdagdag din sila ng mga immigration officer para mas mabilis maserbisyuhan ang mga pasahero. Dito sa Ninoy Aquino International Airport, isang giant Christmas tree ang sasalubong sa mga biyahero. Pero bawal bumati ng Merry Christmas ang immigration officers. Layo nitong maiwasang isipin ng mga pasahero na nanghihingi ng aginaldo ang mga taga-immigration.
We have to understand na siyempre may negative connotation din ito. Usually, yung may return, no? May gift na gusto, hinihingi. As much as possible, discourage na lang natin.
Pero pwede naman daw sumagot kung ang pasahero ang unang nag-Merry Christmas.
We need to understand as well na Pasko ngayon, kung mag-greet naman sa'yo, huwag ka namang masyadong hindi na rin mag-reply.
Pabor naman dito ang ilang nakausap nating balikbayan.
Sa akin okay lang. Para maiwasan na rin yung ano, yung iniisip ng iba na parang gusto lang nila ng pera, parang gustong humingi para.
Dahil naman sa matinding holiday traffic, nagpaalala ang immigration sa mga pasahero na agahan ang pagpunta sa airport para hindi mahuli sa flight at hanggat maaari, lamanan na rin ang tiyan para hindi uminit ang ulo sa mahabang pila at maging merry ang inyong Christmas vacation. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.